Ayan mga idol, uh, nagbilihan ng mga estudyante ng S T I ng ano, pulseras. Kung gusto niyo pumunta, mayroon dito nagbibinta ng pulseras sa may seven eleven pagkatapos.
Meron din akong magwi-waiting dito. Sa ano, ang kanto. Barangay ano, Barangay Ikot.
O, pulseras kayo dyan, may natutulog, pwede matulog dito, may bayad.
Oo pa ba?
Ayan na mga estudyante ng S T I mga idol, oh. Bibili sila ng ano, ng pulseras. Nasaan naman tindero dito? Nakakatuwa yung mga estudyante. Yan. Daming customer mga idol. Yung tindero nawawala, wala yata, nagpabarya pa. Ang dami mga idol bumibili, oh. Ah, ayan.
Pwede pala yung
Ano, ma-, maganda na yung panahon. Medyo yung araw, ah, talagang kitang-kita na. Ayan, oh, oh, ayan ang tindero. Ha. Ayan mga idol, oh. Uh, talagang dinumog na si Kuya.
Di ba yung, di ba yung sa ipis yun, nilalagay sa ano sa baga?
Oh, Alcampor.
Yun, Alcampor.
Ah, di ba? Yeah, oo, alkampor.
Oo, Alcampor. Buti na lang, di Alcantara. Alcampor.
Oo, yung hindi para hindi dagain.
Dinumog na si Kuya. Dinumog na. Oh, ma maraming benta na yan.
Alcampor. Alcantara. Alcanto. Hanggang Alcanto.
So, hanggang dito na lang mga idol, ha. Dinumog na si Kuya ng kanyang tinitinda pulsera. Bye-bye.